Mao ni, dol, ang kuan sa pirit, dol. Season man karon, dol, sa pirit na isda. Mao ni kadikit, dol, oh. Ugma, dol, kung makaengkwentro ni. Lupig pag jud og Christmas tree. Tapos mao ni kadaghanon sa taga. Ano? Ano? Mao ni ang paengkwentruhan nako sa pirit. Ano oh? Tagay, wala mag sikor ra lang talaghangon. Ugma ni, dol. Engkwentro lang ni ugma pohon na adlaw og wa lang ning lumod, dol. Ning lumod ra isang makadaog ni daw sa amo ang padagat sa ingani na kuan. Pero ang bason sa lumod, pero kung di lang nag lumod dol ugma. Tan-aw na ko, dol, ugma ni daw. Kung sa kadaghanon ng isda na pirit nga mukaon ani. Kani oh, bali pa na ako, dol. Wala ka kuan no. Penting kita oh. Pirit, pirit, pirit. Na. Kadaghan taga isa na pirahan 40, 30. Kalisod maghimo pero sa lumod kay isa raman bugtuon. Ang tirada na ako, dol, kay wati-wati ni mo yung tawag ng wati-wati. Ay. Sa isa ka lupa dahil, dol, oh, sila ka taga. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom. Sa isa ka lupa, unom ka taga. Ang nasod. Dito tayo. Ay.